Laki, pag mahilig ay pag mahilig tayo flowers mga ka-idol, eh baka sabihin na nabakla tayo. <laughs> What's up? What's up?
Magandang hapon sa inyong lahat.
Oh.
Pasensya muna kasi diabetes ako eh.
Ah, diabetes pala si Tabako Vines.
Yung aking diabetes po ay four hundred sixty-nine po. Ah. Malapit ako na insulin.
Oh, kaya mag-ingat tayo, no? Mm, sa pagkain. Mm, may laman yan, oy. Lah, lah, karpa. Good size na ito mga ka-idol. Bale, tawag namin nito ay karpa. Mm. Gold, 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 goldfish.
Kelad.
Nandito yung aking amigong gwapo.
<laughs>
<laughs> Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko.
Ito.
Happy, happy Sunday po sa lahat. Mga ka-idol, sa lahat dyan mga ating mga ka-idol dyan. Bali, kakatapos lang pagsamba mga ka-idol. Oh. Hinatid tayo ng ating kaibigan mga ka-idol. Oh.
Oh, mga idol, magandang umaga.
Ah, aguroy! <laughs> Ang gwapo-gwapo naman ng aking kaibigan, oh. <laughs> Eh, nagpapasalamat tayo sa kanya. Eh, hinatid tayo sa kan dito sa ating munting bahay mga ka-idol.
Oh, oh.
<laughs> Oh, nakapulo pa yan mga ka-idol, oh.
Pulang paano si pasikan eh?
Oh. Ah, pulo yan. Oh, flowers. <laughs>
Ah. Yellow black.
Ay, yellow black. <laughs> Mga ka-idol, bali, yun. Ah, katapos lang namin magsamba, tapos niyaya tayo mga ka-idol na oh, mang kuanan lambat daw.
Lambat. Manglambat.
Mm.
Ano nandito kay Uwan.
Ay, ano?
Oh, daghang isda ba?
Mm. Tapos sana makahuli tayo, no?
Oh, daghan.
Mm. <laughs> Asa mga ka-idol, bali tatlo kami. Oh, yung kaibigan ko ba? Si dati na kuan ko na to eh, dati sa inyo, no? Huwag na natin pahibain to. Ah, bali explain ko lang sa inyo na oh, nakita kami doon sa kuan samba sa kuan sa doon nga sa, sa pagsamba na yung aking classmate ba na niyaya tayo at ito yung ating kaibigan na Pogi. Uh, nama oh, manglambat daw ng manglambat daw.
Pugi kaya.
Oh. Sana makahuli mga idol. Abangan nyo mga idol ha. Mm, bali dito lang ako nag on cam. Mm. So, kita-kits na lang tayo doon mga idol. Okay, magbibihis pa man ako. Mm, na ito, bihisan ko to.
Oh, magbihis pud dito.
Oh, magbihis din ito.
Oh, oh.
Mm. <laughs> So yun, mga ka-idol. Bali, joker din to mga ka-idol. Oh, saya kasama mga ka-idol. Kita-kits na lang tayo doon mga ka-idol, no? Mm, abangan nyo yung aking kaibigan na sinasabi ko na to sa inyo, yung dati.
Oh, last meeting.
Mm.
<laughs>
Yung puna, puman, pumanaw, puman, ano ba naman ito? Nabubulo naman si Al Joseph. Oy, pumanaw yung kanyang ama ba? Mm, yun. So yun mga ka-idol, kita-kits na lang tayo, no? No, doon, doon.
Oh, kita kita sa mga idol dito sa uh, siring.
Oh, yun. So yun mga ka-idol. See yo, what's up mga ka-idol? Ito naman po tayo mga ka-idol. Nagbabalik si Idol Jeff Guapo. Agroy! <laughs> Mga ka-idol, bali ito yung sinabi ko sa inyo mga ka-idol, oh. Si yung ah, oh, nahiya siya mga ka-idol. <laughs> Oh, ganyan talaga, huwag kang hiya-hiya dyan, oy. <laughs> Oh, ito yung sinabi ko sa inyo mga ka-idol. Yung pumanaw yung tatay niya ba? Mm, yung nag-vigil tayo. Mm, ito yun, yung aking classmate dati mga ka-idol. Oh, nandito na siya sa Bohol mga ka-idol. Oh, oh, hi ka naman dyan kay. Huwag kang hiya-hiya dyan. <laughs> Huwag kang hiya-hiya, oh. Ang tangos ng ilong ng aking kaibigan, oh. Puging-pugi mga ka-idol, oh. Oh, puging-pugi. Hindi tulad ng ilong ni Idol Jeff ay, oh, mahab, uh, Pinoy kasi ito eh. <laughs> Mga ka-idol, bali nandito kami sa kuwan mga ka-idol, oh. Bali ibahagi ko sa inyo, nandito kami sa isang lugar na rice mill mga idol ba? Mm, dito. Oh, kung sino mang malapit diyan sa sa mga sa mga solid natin supporters diyan, oh, dito kami sa kuan, Big'ot mga ka-idol. Mm, mm, meron dito, paggaling dito na kayo magaling mga ka-idol. Siyempre mga ka-idol, bahagi din ko to sa inyo mga ka-idol, oh. Mm, meron silang traktor. Mm. Mm. Saka, ha? Oh, dump truck. <laughs> Ayun, kasama natin mga ka-idol ay nagkuha ng kuan mga ka-idol, pasaw ba? Oh, pasawan natin muna mga ka-idol para lalapit yung isda daw. Mm, yun. Mm, mm. Ito mga ka-idol, oh. Sa kuan, alam niyo to mga ka-idol? Mm, bahagi ko sa inyo to mga ka-idol. Sino bang hilig diyan sa kuan, sa mga flowers diyan? Mm. Alam, sa kakaalam ko, mahilig yung mga babae sa flowers, no? Mm, siyempre yung lalaki pag mahilig ay pag mahilig tayo flowers mga ka-idol, eh baka sabihin na nabakla tayo. <laughs> Oh, daming flowers mga idol, oh. Oh, ang dami pa doon, hindi nyo makita mga idol, ang daming mga tanim, no. So bali, yun lang yung aking ibahagi sa inyo mga idol, okay? Pupunta na kami. Mm.
Di ko di ko na pwede pick upan kay sa mga gwapo.
<laughs> Dili daw pahika, pahika po ang mga gwapo ko mga ka-idol. Oh, pugi tayo eh. <laughs>
Ah, para na ho.
Oh. <laughs> Ito yung pasaw mga idol, oh. Oh, tahop ba sa kuan ba? Tahop sa sana rice mill. No, humay humay no. Mm, ta. Kita-kits na lang tayo doon mga ka-idol, no. Kay doon tayo man mamukot tayo, no? Mm, see yun mga ka-idol. Yun po mga ka-idol, bali, bali nakarating na kami mga ka-idol sa area na aming paglalambatan mga ka-idol. Ayun po yung ating mga kasamahan mga idol, si Ivan mga ka-idol, oh. Mm. Ayan, anong ginagawa mo pre?
Kuan ko kuan kurang sabod.
Oh, sabod.
Tagkayo.
Sabod daw mga ka-idol. Yan.
Oh, na sabod.
Pamain ba mga ka-idol ba?
Oh.
Ah, pain ako ng pagkain nila ba?
Mga yan eh.
Mm, mm, bunbun yan.
Bunbun.
<laughs> Oh, ayun si si ko naman idol, yung kaibigan natin, yun nandun, mga ka-idol. Bali, ganito din yung ginagawa niya. Oh, nandun sa kabila. Siya. Oh, bali dalawang lagak, no.
Hmm, dalawa.
Oh, do yun mga ka-idol. So, mamaya mga ka-idol ha. Kay Uh, mamaya kay hindi pa man namin to
Hindi pa man namin to ku anon.
oh, lambatan, no?
Oh.
Oh, taod-taod na mga ka-idol. Mamaya mga ka-idol ha. Babalik kami mga ka-idol mamaya ha. Hmm, so yun mga ka-idol. Sana ay makahuli kami oy, para meron kaming isusugba ba at ibibinta yung iba, no? Pag nakarami tayo. Kay panggasolina ba, no? Pangbaon din, no? Mm, kay nag-aaral man yan sila, siya. O yun naman yung isa ay wala na, hindi nag-aaral. Ayun gusto ko ano, nakita nyo ba mga ka-idol? Ayun doon, doon sa dulo.
Diyonahan, tunga.
Mm, so yun, mamaya na lang mga ka-idol, no? Sana ay makarami tayo. Mm, so yun. Oh, what's up mga ka-idol? Bali update ko kayo mga ka-idol, no? Pagkatapos natin naglagay ng ng mga pagkain mga ka-idol, eh, bali habang tayo naghihintay, bali may nakita kaming dito, kay nagutom man man kami. Mm. Meron tayong santol dito mga ka-idol, oh. Oh, santol yan mga ka-idol. Ayun si Idol Ay Ivan, oh. Na, kuha na, umakyat na sa santol. Oh, umakyat siya si santol. Oh, mag-ingat ka dyan ha, baka ikay malaglag. Oh, be. Isa lang. Ay, dalawa. Oh, mga ka-idol, oh. Oh, santol to. Ay, ay. Yung kuan, kuha ng quality natin sa video ba? Ma, sumagaw man. Hmm, sumagaw. Eh, mga ka-idol. Ha? Aslom? Aguroy. Maasiman daw kuno mga ka-idol. Ha? Aguroy. <laughs> Dugay na? Ah, dugay na kawa kanay. One year? Oh, one year daw siyang hindi nakakain ng ganito mga ka-idol. Kay timbong nga man ito. Kain tayo mga idol. Okay lang? Okay lang? <laughs> Mm. Ah, oh, idol natin dyan. Hmm? Hmm. Hmm. May mga bata naliligo. Idol daw daw. Oy, mag-ingat kayo dyan ha. Baka kayo'y malunod dyan. Oh, mga idol. Dito na tayo. Nandun sila mga idol. Hindi nyo makita mga idol. Malayo. Unsa man inyong gibuhat diha, oy? Unsa inyong gibuhat diha? Nanguha, nanguha mag-isda? Ha? Ay, itlog. Oh, di. Hingi sila ng santol mga kaidol. Ay, layo mamo, layo mamo. Tuwa sila mga idol, oh. Ando. Ha? Ay, lagay namin dito. Oh. Oh. Hmm. Mga kaidol.
Nang hmm, kain tayo mga idol, no? So bali mamaya mga idol, no? Babalik tayo mga idol, no? Nandito pala tayo sa lugar ni Idol Sirheng. Kung naalala nyo mga idol, ito yung, yung mga idol. Yung dati, yung namimingwit kami ni Idol Tata, dito yon mga idol. Bali nandito tayo sa kuan, ayan si kuan, no? Aslom? Aslom ang kuno mga idol. Hmm. Hmm. Asim? <laughs> Aslom mga idol. Hmm. Hmm. Nanguha ko na sila. Bulawan? Hmm. Biling, biling din na. Hmm. Nguha na, na, na doon yung mga bata nandoon mga kadol. Saka doon may manamiling, hindi nyo makita mga kadol kay malayo man. Ayun oh. Nada eh. Biling, biling kung baga tawagin no. Biling mga bulawan ba. So mamaya mga idol ha. Kay kain-kain muna kami ng santol kay si Idol Ivan nandoon no. Oh, umakyat na siya doon sa puno mga kaidol. So bali mamaya na lang mga kaidol no. Kay taw-taoran pa man to, no? Mga mga fifteen minutes yata, no? fifteen minutes no. Mga fifteen minutes. Ha? fifteen minutes? Oh, yun mga kaidol. So babalik tayo mamaya mga kaidol no. Sana ay makahuli tayo mga kaidol no. Oh, yun. So yun po mga idol, nagbabalik kami mga kaidol. Bali, pisahan na namin mga kaidol, no? Mm. Ayan, yun sila mga kaidol. Bali tayo muna ang magbibideo nila mga kaidol, no? Hawak sa ating cam, no? Mm. Ayan, sana ay makahuli mga kaidol. Nandun na si ating, yung ating idol natin na gwapo kayo. <laughs> Mm. Bali, maglalatag kami mga kaidol, no? Ilatag namin yan, do, da, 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 dalawang latag. Bali, nagsoy-soy kami mga idol, no? Lumboy, duhat na, duhat to. Ah, dahon ng duhat. Mm. Ito. Tabako ba? Tabako. Kaya habang kami naghihintay, nagsuso. Nagsusoy-soy kami, no? Mm. O, sa lahat ng nakapindot nito mga kabataan, huwag niyong gayahin yun ha. Yung aming ginawa na soy-soy ha. Kay bawal yun. Yan. Bali, dalawa kaming lagak mga kaidol. Doon yung isa. Yung sa kabila. Yan. Simulan na namin mga kaidol. Hmm. Kamo day ta na. Kamo ta. Ah, alright. <laughs> Oh. Oh. Tama, tama.
Marunong tayo.
Oh, yun. Ayos. Nice one. Oh, subukan namin mga kaidol. Oy. Okay. Paano natin, paano tayo ma matoto pag hindi natin sinubukan? Hmm, sabi ni Idol Ivan. Tama naman yun, no?
Di matugkad, front? Matugkad? Agoy, pila ka dupa ni? Duha ka dupa? Usa? Ago di ni kakuha. Kuha dai. Ah, sige. Lah, kuha kisa doon oy.
Di mo to kani ah.
Tugkad siguro eh. Be. Mga idol, hanggang doon yan mga idol. Doon. Dito. Parang malabo yung kuha sa cam natin ah. Uh, pagpasensyahan nyo yan mga idol, no? Yung kuha ng cam natin, no? Hmm. Mga idol, mamaya mga idol ha. Kay babalik tayo. Ha? On cam na lang tayo pag nakahuli tayo, no? Mm. Paki, bali, pakita na lang namin, no? Kay, siyempre, tulong man tayo, mga idol, no? Mm. So yun mga idol, ha? Diyan lang muna kayo mga idol, ha? Mm. Mamaya, babalik, babalik tayo mga idol. So yun mga idol. Yo, what's up mga ka-idol? Bali, update po kayo namin mga ka-idol. Bali, update tayo mga ka-idol, no? Malapit na tayong makarating sa sa ating paparoonan. Agoy! <laughs> Mga idol. Oh, malapit na tayong makakuan mga idol, makarating doon sa sa kuan ba? Kung baga to, tawagin sa amin ay daplin, no? Lah, ayun oh. Ang laki ng kiso doon, oh. Oh, malapit na.
Pisaw.
Anong na kapa mo kanina?
Kuan mga is salwan siguro to.
Hawan? Oh, hawan daw mga idol. Oh.
Na na diri.
Mm. Bali doon kami nagsimula. Tapos nakapunta na kami dito. Oh, ayun si yung kaibigan natin mga idol. Eh, ikaw, may nakapa ka na? Oh, parehas kami, wala pa. Pero nandito yung si Tabak Vines, nandito siya, oh. <laughs> Halika dito. Lapit ka dito, oy. Ma matatakot, natatakot mga ka-idol na lumapit dito kasi super ang init dito sa aming province mga idol, oy. Oo, oh, ma mainit yung province namin mga ka-idol. Tapos, siyempre, iinit at uulan. Mm. Halika dito. Oh, nandito si Tabako Vines mga ka-idol. Aguroy. <laughs> Alam kong kilala niyo to mga ka-idol. Ay, kay napakita ko ba sa inyo to si Tabako Vines dati? Mm, nandito siya mga ka-idol, oh. Mm. Bali, ibahagi ko sa inyo to mga ka-idol, no? Mm, yung aming ginagawa sa aming pamumuhay dito sa aming province mga ka-idol. Oh, ganito yung aming hanap buhay mga ka-idol. Oh, panghuli ng isda. Oh, nandiyan si Tabako Vines, halika. Eh, promote mo yung yung channel mo. <laughs> Oh, may channel na to. Oh, halika, halika. Dito ba? Lapit ka. Oh, halika, halika. <laughs> Oh, oh, ayan si Tabako Vines mga ka-idol. Oh, oh, ayan oh. Oh, what's up, what's up?
Uh, magandang hapon sa inyo lahat.
Oh.
Pasensya muna kasi diabetes ako eh.
Ah, diabetes pala si Tabako Vines.
Yung aking diabetes po ay four hundred sixty-nine po. Ah. Malapit ako na insulin.
Oh, kaya mag-ingat tayo, no? Mm, sa pagkain. Mm.
Kaya wala ko wala muna ako na vlog sa ano sa tapak.
Oh, hinto muna. Ah, kuha muna, tigil muna, no?
Tigil muna ako.
Oh, ah, pag-isipan ng mabuti kung anong dapat gawin, no?
Alam niyo na, payat na ako.
Oh, kasi may diabetes.
Ah, meron? Oh, mga idol, si Idol Idol Tabako natin ay tumigil muna sa kanyang paggawa ng vlog, no? Kay may problema sa kanyang sarili, yung ah, mag-ingat tayo sa kuan, sa mga pagkain. Oh, sa mga tatamis, matatamis ba?
Kain kayo ng kain kayo ng kuan mga idol.
Oh, matatamis.
Kain kayo ng kanang kamay aron mawala ang diabetes.
Agoy! <laughs> Tinuruan mo na, di gumaling, di, di, di yan gagaling.
Maraming albigas.
Oh, yun pala yun. <laughs> Agoroy. May nakapa si Idol ko andito mga ka-idol. Oh, ang daldal naman ni Idol Jeep. Oy. Oh, makita ko sa inyo mga ka-idol, nawala yung ating kaibigan. Sana yun siya. Hindi na tumunga. Oh, nandito yun. Nakahuli daw siya mga ka-idol. May, may nakapa siya. May meron ka nakapa?
Maliit.
Maliit? Sana? Sana? Oh, kunin mo. Oh. <laughs> Mga ka-idol, bali kanina, tumulo tayo kanina mga ka-idol eh. Mm. Bali, malapit na tayong dumating sa sa kuan. Din, oh, yun. Ano? Agroy! <laughs> Oh, nandito yun eh. Oh, ito. Mm. Ayun, oh. Meron.
Oh, di, di ko kabalo kuha man.
Adi siya ka ba? Ay, kunin mo, ban. Oh, kunin mo. Mm, bali tayo hahawak ng ngayon muna, no? No. Mm, yan.
Gamati.
May nahuli siya.
Ang gamot ng gamot. Tara.
Mm.
Ah, kadako sa sako.
Agroy!
Gamati oy.
<laughs> Eh, gamay? Maliit ba? Uh, ma may laman naman yan eh. Pwede natin kainin yan, no? Mm. <laughs> May laman yan, oy.
Ay, karpa.
Lah, lah, karpa. Ayos mga kaidol, oh. Oh, good size. Good size na to mga kaidol, oh. Kita, kita nyo ba mga kaidol? Ayan, oh. Mm. Mm. Ayan. Kita ba? Mm, kita ba niyo? Mm.
Dako kayo na ha.
Mm, okay. May isa na tayo mga kaidol. May isa tayo nakapa ni idol ka, no?
Dua kilo na.
Oh, dag ano? Aguroy! <laughs> Mga kaidol, may biyaya tayo isa. Oh, sana madagdagan pa to, no? Oh, mamaya. Ah, mamaya on cam tayo mamaya mga kaidol, no? Para para hindi na tayo masyado hahaba mga kaidol, no? Mm, bali update lang namin kayo pag may huli na, no? Mm, so yun, babalik tayo mga kaidol, babalik. Babalik tayo mamaya, ha? Ha? Abangan nyo mga kaidol, ha? Oh, so yun mga kaidol. Yung mga kaidol, bali dali-dali tayo kumuha ng cam natin mga kaidol kay nakahuli man sila mga kaidol, oh. Oh, ito mga kaidol. Nakahuli yung ating mga kaibigan. Hmm. Yun, meron? Ano yun? Amara? Ah, fish pa rin, no? <laughs> Yun, ganito pa rin. Good size na ito mga kaidol. Bali, tawag namin nito ay karpa. Mm. Gold, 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 gold fish. Mm. Okay mga kaidol. Dalawa na mga kaidol. Mm. Kanina mga kaidol, binalabog natin doon. Palabog ba? Hinampas-hampas ko ng kahoy. Mm. Tapos, yun.
May nakita ako, paghampas ko ay nagulat yato yun. Mm, paghampas ko, tumalon mga idol. Gumanyan. Tapos yung, yung kanyang pagtalon mga idol, yung kanyang buntot, gumanyan sa akin, kumamay. Agro! <laughs> Nagbabay mga idol ba? Oh, nagulat yata yon siya. <laughs> Mga idol, mamaya na naman mga idol, no? Oh, kay on cam tayo pag meron sila silang makapa mga idol. Kaya, kaya tayo naman ay bulabog lang tayo dito. Oh, bulabugin natin dyan, oh. Mm, dyan. Mm. Oh, so yun mga idol ha. Mamaya ah. Mm, yun. Ito, ito na naman po kami mga idol. Babalik kami mga idol kay nakarating naman kami sa kilid ba? Kilid, yan oh. Bali, ano, anong ka matingin dyan? Wala na?
Wala na.
Wala na, no? Oh, dalawa lang yung ka namin. Swerte si Idol, ano? Si Idol Ivan, ay Ivan, si Idol Prono Boy. Mm, si Prono yan, eh, friend. Eh, kaming dalawa ay hindi kami swerte. Oh, swerte pa rin kami. Oy, kay may huli man kami. <laughs> No? Oh, swerte pa rin kami mga idol. Yan mga idol. So bale, saan naman na tayo? Sa kabila. Mm, doon kami sa kabila mga idol. Last, last kuha namin, lagak. Oh, last. Dalhon na na to na dito. Ay, hipusan na to daan. So yun. Mamaya mga idol, babalik kami, kami ha. Bale, doon kami lilipat. So yun mga idol, mamaya kay maghipos pa man kami. Mag, kuha ba, ayusin pa namin yung lambat. Ha? Mm, so yun mga idol. Yo, what's up mga idol? Bale, on cam tayo ngayon mga idol, oh. Mm, dalawa yung huli namin kanina doon sa kabila. At uh, ito yung aming kuhan mga idol, tanawin ba? Dito sa aming province. Uh, nandito kami sa dam. Dam ton namin dito mga idol. Ayan, kita niyo mga idol. Parang against the light mga idol, no? Eh, pagpasensyahan nyo na mga idol, no? Yung ating kuha ng ating cam. Ay mababa naman, mababang quality lang tong kuha na. Yung ating cam mga idol, yung ating gamit ay GoPro, no? Hmm. Ah, uh, nandun sila mga idol, naglalatag ng lambat. Tapos pupunta pupunta tayo doon. Ayun, nandun sila. Ayan. Malayo mga idol, no? Hindi nyo kita. Nandun sila. Si Idol I Ivan, ay saka si Idol Efren. Bali, yun nga, nagkausap-usap kami na mga lambat. Hmm. Nagkita man kami doon sa sa simbahan. Hmm. So, si Idol Ivan ay nag uh, nag-aaral pa. Oo, nag-aaral na si Idol Ivan. Ngayon, uh, linggo man kasi ngayon, eh, walang pasok. Tapos si Idol Efren, eh, may work din yan mga idol. Uh, linggo, tuwing linggo lang kami magkita-kita niyan pag, pagdating ng pagsamba ba. Hmm.
Mamaya na lang tayo mga idol, no? Mag-on cam, no? Bali, binahagi ko lang sa inyo mga idol. Yun nga, nakapaglambat kami dahil sa kanila mga idol, no? So yun, mamaya sakit tayo mga idol, no? Sana'y makarami kami doon, no? Yun mga idol, mamaya ha. Yun. So yun po mga idol, bale, dyan kami nagsimula. Dyan, dyan banda, may kahoy.
Maya.
Oh, tapos nakarating kami dito sa kilid ba? Mm, sa gilid-gilid. Wala mga idol, dalawa lang yung huli namin, no? Idol, no? Oh, pakita mo. Mm, yan yung huli namin, dalawa lang. Oh.
Ko kayo dok, kilo.
Mga idol, bale, yan na nga, wala nga ang laman dito. Nandito na kami sa kilid ba? Hmm. Ayan. So, anong gagawin natin ngayon? Dalawa nating huli.
Hipusin.
Hipusin natin.
Hipusin tapos pupunta tayo sa bahay mo.
Tapos, doon tayo sa aking, kuan, sa aking mansion.
Oh, oh, oh.
Agroy! <laughs>
Lakpak na rito sa kasakong kuan.
Oh, taong tangkong.
Sa kasakong tangkong.
<laughs> Oh, ato ta, ato ta, ato ta. Oh, so yun mga idol, bale, maraming salamat mga idol, no, sa panonood nyo sa aming munting channel, sa ating munting channel. Marami pong salamat po talaga mga idol. Oh, maraming salamat sa inyong hindi pag-skip ng ads mga idol ha. Hindi po ako magsasawa na paulit-ulit akong magsasabi sa inyo na maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga ka-idol.
Bro.
Ano yan?
Inag mo, inag bakasyon na bro, kita mag-vlog bro.
Oh, sige. Yan mga ka-idol, sabi ni Idol Ivan, pag uh, bakasyon, vacation, vacation ba yun? Bakasyon ba mga ka-idol ba? Ah, uh, balang araw, magbablog daw kaming dalawa. Sama daw siya sa atin mga ka-idol, no? O, sana ay suportahan nyo kami mga ka-idol, no?
Oh.
Mm, kaya ito naman yung ating kasama niyan. Eh, may trabaho man yan yan siya. At may pamilya naman siya. At may isang anak. O, focus siya sa kanyang goal, sa kanyang pagtatrabaho. Dahil may anak nga siya, may asawa, yon. So, bale, ito, nagkatagpo kami sa, sa simbahan. Paulit-ulit lang ako nagsabi sa inyo mga ka-idol na yun nga, nagkita kami doon. Tapos, yun, mm, sabi nila na maglambat tayo. Mm. Minsan lang kami magkita mga idol, tuwing linggo lang mga idol. Oh, sa, sa araw ng pagsamba. Mm, so yun mga idol, ah, hindi ko na ito papahabain pa, no? Kita-kits na lang tayo doon sa ating munting channel. Sasama sila. Ay, channel? Ano ba naman ito, ay? Naguguluhan naman si Idol Jeff, mga idol, ay. Ano ba naman ang iniisip ni Idol Jeff, ay? O, so yun, ah, pumunta sila doon sa ating munting bahay. Kay gaganyan kami gutom mga idol, oy. Anong oras na ngayon? Anong oras na ngayon?
Ha?
Oh, alauna, ha?
Alas tres. Alas alas tres.
Agroy! <laughs> Hindi. Mga bandang alauna mga idol. Guto naman mga idol kay pagdating namin dito, dito mga alas Agoroy.
five A M.
<laughs> Mga bandang alas dose na yon, oh. Kay pagkatapos pagsamba alas onse mga idol mahigit. Mm, ayun. O, kita-kits na mga idol, no? So, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Itong munting channel natin mga idol. Op, kung bago ka pa lang itong channel na ito, kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutan i-click hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagko-content, pagbablog sa ating munting channel mga idol, no? Sa ating pag-upload, sa ating pagbablog mga idol. So yun mga idol, ah, kita-kits! See you tomorrow morning. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye. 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 Bye.